Aries, maging masungit ang dapat sa iyo ngayong araw, dahil doon ka makakakuha ng maayos na respeto sa mga kausap, at hindi ka makukuha nilang lokohin, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Taurus, maging mahigpit ka sa iyong pera ngayong araw, dapat kang maging mapamili sa dapat natutulungan, nang makaiwas kang magalit sa hinaharap sa natulungan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Gemini, mas okay sa iyo ang maging matahimik ngayong araw pero dapat naman ay maging mapanuri sa kakausapin para hindi ka magawa ng kamalasan ng mga makakausap, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Cancer, ang maging mapanuri at laging dapat ay maging maingat sa sinasabi at ikikilos, dahil baka mawalan ka ng swerte kung makapagsasalita ka ng hindi dapat masabi, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Leo, ngayong araw ay dapat ay may mata kang matalas ng siguradong mong mapansin ang mga gumagawa ng kalokohan, at iwasan mo magbuhat ng mabigat, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Virgo, ngayong araw ay iwasan mo ang kausap na may kahambugan, dahil tukso siya ng gastos at pagsisinungaling, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Libra, dapat kang maging matapang ngayong araw, sa mga dapat na gagawin, para mawala ang mga gustong gumawa ng kayabangan sa iyo nang makaligtas ka sa problema, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Scorpio, dapat kang maging wise at huwag kang mapagbigay, dahil kung magiging strikto ka pa ay mawawalan ka ng pagkakagastusan nang hindi mo inaasahan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Sagittarius, huwag kang mapagbigay sa mga hinihiling ng mga kaibigan, dahil sila ang tukso ng pagkakagastusan mo ngayong araw, kaya umiwas ka muna sa kanila, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Capricorn, kung kaya mong makapagsalita ng may katapangan ay dapat mong magawa, na hindi makakasakit ng damdamin ng ibang tao, para hindi ka madalaw ng bad energy, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Aquarius, kung maging mas matahimik ka ngayong araw at walang kikilingan, ay ang magbibigay sa iyo ng kasiyahan dahil hindi ka lalapitan ng mga tao na gusto ay pakinabang lang, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Pisces, mas maging maingat ka sa kalusugan kaya maging maingat ka kung ikaw ay nasa lansangan, at ganoon din sa mga dapat na makakain, at huwag kang magbubuhat ng mabibigat, signos na pahiwatig ng mga bituin.